Nasa punto ka ba ng buhay mo na ikaw ay naguguluhan? Naghahanap ka ba ng kasagutan sa iyong mga katanungan? Bakit di natin ito subukan tingnan sa aking mga baraha? And let's see what the crow has to say. Paano kung nabunot mo ang death card? Kakabahan ka ba? Matatakot? Pero hindi naman laging ibig sabihin ng death card ay kamatayan. Ang death card ay nangangahulugan din ng panibagong buhay, panibagong chapter sa iyong uh, pamumuhay. Paano naman kung the devil? Mas lalo ka bang matatakot? Kikilabutan? Hindi naman ibig sabihin ng the devil ay mayroong demonyo sa iyong paligid. Ang devil ay nangangahulugan din ng uh, pagsubok. Nangangahulugan ito ng hadlang. At maaari din itong nangangahulugan ng babala, ng pagbabago. Paano kung the tower? Kung the tower ang nabunot mo at ikaw ay pamilyadong tao, ingatan mo ang iyong pamilya dahil kadalasan ang tower ay nangangahulugan ng paghihiwalay. Nangangahulugan ito ng kaguluhan sa loob ng iyong pamilya. Wheel of Fortune. Ito ang baraha na palaging inaabangan ng mga taong sumasadya sa akin. Sapagkat ang Wheel of Fortune nangangahulugan ng isang swerte, buenas daw, trabaho man ito, negosyo, o pag-apply, o pag-abroad o gusto nilang makarating sa ibang bansa. Ito ang Wheel of Fortune. The Magician. Paano kung lumabas ang The Magician sa card mo? Ano ba ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin lang ng The Magician ay mayroong isang tao na gustong imanipula ang iyong buhay. Maaaring ito ay mga taong kilala mo, maaaring ito ay mga tao sa paligid mo o sa iyong trabaho. Ito ang sinasabi ng aking mga baraha. Kung nais nyo pang malaman ang kasagutan sa inyong katanungan, maaari nyo kaming bisitahin sa aming F B page, YouTube, and TikTok account. Hihintayin ko kayo and let's see what the crow has to say.